Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagtrending ang social media post ni Jane De Leon kamakailan matapos niyang ibahagi ang mga larawan kasama ang kaibigang visual artist na si Mia Antonio sa isang masayang birthday celebration. Sa kanilang mga larawan, kapansin-pansin ang kaseksihan ni Jane, na lalong lumutang sa suot niyang spaghetti strap dress na may malalim na V-cut. Hindi nagpakabog ang aktres sa kanyang kaibigan, kung saan parehong agaw pansin ang kanilang confident at glamorous na look. Bukod sa mala-diyosang hitsura ni Jane, napansin din ng netizens ang kanyang malusog na boobey na nagbigay ng dagdag na sex appeal. Suot din ni Mia ang isang dress na may plunging neckline, ngunit tila mas napukaw ang atensyon sa physique ng aktres. Ang naturang mga larawan ay kuha sa birthday getaway nila sa The Farm sa San Benito, kung saan nagbonding ang dalawa. Bukod sa kanilang looks, kitang-kita rin ang closeness nila ni Mia, na matagal ng kaibigan ni Jane. Talagang hindi matatawaran ang beauty at confidence ni Jane De Leon, na tila patuloy lang sa pagpapakita ng kanyang fierceness, lalo na pagkatapos ng kanyang iconic role bilang Darna.